Yo mga matik, magandang magandang araw mga matik. Nandito tayo ngayon sa Balubad, malapit sa ilog mga matik, na kung paano gumawa ng uling mga matik. Unang-una mga matik, hinukayan nyo muna ito ganito kalalim. Ayan. At tapos isasalansan nila yung kahoy dito. Tapos may singawan siya. Ano yan? Lalagyan mo siya ng ano, papel. Pagka tinabunan mo, meron siyang ano?
Plywood.
Plywood? Ah, parang di siya maano, no? Yung mga matik, pagka nilagyan daw siya ng kahoy dyan, may plywood siyang pasapin dyan. Tapos tatabunan ng lupa. Tapos sisindihan, basta may butas lang na lalabasan ng usok, no? Yan mga matik, may butas lang na maglalabasan ng usok mga matik. Bali, ito yung nagawa niyang uling mga matik. Siya yung gumawa. Mga 2 days bago daw kunin para lutong-luto na, ano. Para maging uling na siya mga matik. Ito, pinagpiraso niya na. Yan. Ito yung uling mga matik. Coco lumber din to, no?
Lumber iba. Bako lumber iba puno.
Mga halo-halo mga matik. Coco lumber, iba puno. Kaya hinihiwalay niya yung mga hindi pa naluluto, no? Yan, yan. Iba. Pero papatuyuin mo pa yan, no? Yan, patutuyuin pa mga matik.
Araw lang,
Medyo inabot ng lakas ng ulan mga kamatik. Yan mga kamatik, siya yung gumawa mga kamatik. Siya yung gumagawa ng uling dito sa Balubad mga kamatik. Yung mga kamatik, ito naman yung pinagpilian niya na hindi pa nagiging uling mga kamatik, yung baga hindi pa naluluto na bilang maging uling mga kamatik ito. Binukod niya na. Sa susunod niya gagawin uli mga kamatik. Yan. Dito mga kamatik, paggagawa ng uling mga kamatik, tiyaga-tiyaga lang. Kung di ka matyaga mga kamatik, hindi mo mabubuyan na maging uling mga kamatik. Di ka rin kikita kung di ka matyaga mga kamatik. Tiyaga lang pag gagawa ng uling mga kamatik. Pagka nakagawa ka na ng uling mga kamatik, yun, pera na ito mga kamatik agad. Ganito lang ang buhay dito mga kamatik. Kailangan dito mga kamatik, diskarte lang tayo mga kamatik para kumita.
Yan. Ngayon na kanyang pinagpipilian mga matik, yung nagawa niya na na uling. Tapos eh, bebenta mo ano?
Hindi, bahay lang.
Ah, bahay lang, panggamit lang.
Ang gamit na bahay.
Yung mga... Pero iba, ginagawang pang ano, no?
Kasi, hanap buhay, naman hindi.
Paghanap buhay, mga ganito, pwede na ito pang benta.
Ano, sa bahay lang to.
Ah, pambahay lang.
Mahal kasi ang uling ngayon. Hindi kasi,
Oo nga, mahal ang uling ngayon.
ito, bahay-bahay lang.
Yung mga matik, panggamit lang pala nila, mga matik. Itong uling. Kasi ngayon mga matik, napakamahal ang uling ngayon.
Bilihin. Ha? Mahal ang bilihin.
Mahal ang uling ngayon.
12 yung balot. Hindi ka makaluto.
Yung mga matik, panggamit lang pala nila ngayon mga matik. Pero pwede rin ibenta ito mga matik.
Benta ang bilihin.
Para pagkakaperehan lang mga matik. Sa panahon, diskartehan lang tayo mga matik. Kailangan marunong tayo mag-isip kung paano tayo kumita mga matik. Kahit uling lang yan mga matik, malaking pera din yan pagka naluto. Yung mga matik, hanggang dito lang mga matik. Sinare ko lang mga matik yung paggagawa ng uling mga matik. Tandaan, tiyaga-tiyaga lang at marunong kang dumiskarte mga matik. Okay na okay yan mga matik. Pagkakaperahan din yan. Yung mga matik, hanggang dito lang mga matik. Salamat.